Mga beat the heat tips na to. Paano nga ba maiiwasan ang heat stroke? Uminom ng maraming tubig, magsuot ng preskong damit, mas manipis, mas presko. Piliin ang light-colored outfits. Iwasang magbilad sa araw. Kung di maiiwasan, magdala ng payong at towel. Bawasan ang pag-inom ng sobrang kape at alak.
Mga kabate, let's keep it cool. Hindi ka yelo para matunaw ngayong tag-init. Kaya alagaan ang sarili.
Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Abante Radyo. Ako si Rodel Fernando.
Ako si Robert Presente.
Ako naman si Mildred Amistad Bakod mula sa
Marisol Academy!
Hashtag
Stay Cool!
Stay hydrated!
Pinaghalong talino, saysay at katatawanan sa ere tuwing Sabado. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Showbiz, drama, sport, politika, edukasyon at kultura. Narito na. Narito na. Dahil napagod ka buong linggo, heto ang para sa iyo. Kwentuhang magaan pero may saysay, may tawanan pero walang pikunan. Susuriin ang mga nangyari ng relax na relax. Tamang Kwentuhan. Tamang Kwentuhan. Kasama si Jerry Gracio at Professor Joselito. Narito na ang programang makikinig sa mga hinaing ng taong bayan, magbibigay ng solusyon sa suliraning medikal ng mga mamamayan at maghahandog ng serbisyong tapat para sa lahat. Tapat para sa lahat. Ito ang Ako Bicol, Ako Bicol at ang Publiko. Publiko. Serbisyo ko. Serbisyo ko. Mga problemang dinaranas ng mga kababayang nasa laylayan ng lipunan, aming tututukan. Mga hinaing at pangarap para sa mas maayos na kalusugan, aming tutugunan. Ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko, ang katuwang ninyo sa bawat hakbang para sa mas maliwanag at mas malusog na kinabukasan. Ito ang Ako Bicol at ang Publiko, Serbisyo Ko. Narito ang mga kaagapay ng mamamayan, Alvin Martinez at Paulo Espiritu.
Abante, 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 abante!
Abante. Ay magandang balita.
Tunay na magandang balita dahil matapos ang halos apat na dekada.
Ang number one tabloid bilang radyo, T V na.
Kaya kami pa rin ang magiging una sa balita.
Hindi lang basta balita.
At syempre, pati
entertainment!
Para kompleto recados,
dala namin ang mga balitang sports.
Abante ang best! Balita.
Entertainment!
Sports Talk!
Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports talk. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Ganap at kwentong hatid ng mga correspondents, buong puwersa, sama-sama, Luzon, Visayas at Mindanao. Lusob Probinsya. Lusob Probinsya. Aatake araw-araw, aabante sa istorya. Lunes hanggang Biyernes, alas dose trenta hanggang alauna ng hapon, kalahating oras ng Ikot Pilipinas. Lusob, Lusob Probinsya. Kasama si Buddy Oberas. Buddy Oberas.
Isang mainit na tanghali sa ating lahat. Araw po ngayon ng Miyerkules sa twenty-eight sa buwan ng Mayo taon twenty twenty-five. Luzon, Visayas at Mindanao. Ito po ang Lusob Probinsya. At sa pangalan po ni uh, Ka Buddy Oberas, ako po ang inyong kabante Alvin Barcelona. Kayo po yung nakikinig ngayon sa D W A R Abante Radyo, ang himpilang mabilis, mabangis, walang mintis. Mapapakinggan po tayo sa radyo sa pamamagitan ng aming frequency one four nine four. Live din tayo sa mga Abante social media natin sa YouTube, Facebook at X. Ito po yung dating Twitter. At mapapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five.
Ayan, sabi ko nga po, isang mainit na tang, uh, hapon. Hapon na ba o tanghali? Tanghali pala. Ayan, kasi tuwing ganitong oras ay mainit, pero mamayang hapon at saka gabi medyo umaambon at umuulan. Ayan. Ayan, anyway, uh, samahan niyo po kami na tunghayan ang ganap sa iba't ibang panig ng bansa. Unahin natin ang ating mga headlines.
Probinsya Headlines.
P N P Bicol nakiisa sa pagdiriwang ng National Flag Days. Kampanya sa kaligtasan sa kalsada ibinida ng L T O Calabarzon sa Lipa, Batangas. Mga pampublikong driver sa terminal sa Calapan City isinailalim sa random drug testing ng P D E A, L T O at D O H. Mga pampublikong driver o mga bagong kagamitan at sasakyan para sa disaster response, itinurn over na sa Davao City L G U. Yan, bukod po sa ating mga balita, siyempre abangan din po ang mga live report mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas. Unahin na natin, buena mano, mga bagong kagamitan at sasakyan para sa disaster response, itinurn over na sa Davao City L G U. Umabante sa balita si Abante reporter Edith Isidro. Edith!
Abante Radyo Live Report.
Maraming salamat, Abanting Alvin. Isang mainit na tanghali mula dito sa Davao. Formal na itinurn over sa pamahalaan ng Davao City ang mga bagong sasakyan at kagamitan para sa disaster response. Ito ay idinaos ang blessing and ceremonial turnover ng mga bagong sasakyan sa City Disaster Risk Reduction and Management Office kaninang umaga. Kasama na isina sa ilalim sa blessing at turnover ang kabuang twenty-two na bago at iba pang sasakyan para sa Engineering Office, Bureau of Fire, Coast Guard, Task Force Davao at City Agriculture Office. Kasalukuyang sumasailalim ang mga bagong sasakyan sa karagdagang inspeksyon at komisyon ng pagbabago bago ito opisyal na i-deploy para magamit sa mga sakuna at mga emerhensya. Noong nakaraang Disyembre, na-turnover din ng lungsod ang thirty-eight na sasakyan mula sa local D R R M at saka fund sa Annual Development Fund noong twenty twenty-four. Ang pamanglungsod ng Davao Central nine one one ay inuluklok sa Hall of Fame ng N D R R M C noong ika twenty-two Gawad Kalasag. Mula Davao, Edith Isidro ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edith Isidro mula sa Davao City. Samantala, magtungo muna tayo sa ating Tampok Barangay.
Tampok, Tampok, Barangay, Barangay.
Ayan, Tampok Barangay muna tayo. Oh, ano unahin ko? Itong report o yung Tampok Barangay? Unahin natin itong report habang hinintay natin yung Tampok Barangay. Unang Urban Biodiversity Symposium o Bio Iloilo twenty twenty-five idinaos sa lungsod. Umabante sa balita si Abante reporter Joven Escaniel. Joven!
Abante Radyo Live Report.
Alvin, upang mapalawak pa ang kaalaman ng iba't ibang sektor kung paano mapoprotektahan ang likas na yaman sa lungsod ng Iloilo, isinagawa ang isang symposium sa U P Visayas Auditorium sa pakikipagtulungan ng Iloilo City Government, CENRO at Office of the Chancellor of the University of the Philippines Visayas. Isang serye ng lecture, uh, uh, lecture forum ang isinagawa sa na nakatuon sa Urban Bio-, Biodiversity at Urban Greening Program. Tinalakay sa pagtitipon ang kahalagahan ng pag-unawa sa estado ng biodiversity sa lungsod ng Iloilo. Kabilang na ang pagsusuri sa tree communities, kalagayan ng mga plaza, at mga uri ng halaman at ibon na matatagpuan sa lugar. Isa rin sa mga tinalakay ang mga benepisyo ng pagtatanim ng mga katutubong punong kahoy sa ilang bahagi ng lungsod, bagay na suportado ng pamahalaang lokal ng Iloilo City. Bilang bahagi ng pangarap ng pag-unlad ng lungsod, pinaalalahanan din ang mga dumalong stakeholder na pangalagaan ang likas na yaman at isama ang roadmap ng Urban Greening Program bilang mahalagang aspeto ng pangangalaga at pag-iingat sa kapaligiran. Ako si Joven Escaniel ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Yan, maraming salamat kay Joven Escaniel. O, ito na, totoo na to. Tampok Barangay natin.
Tampok Barangay.
Sa ating Tampok Barangay, ang uh, ating pong papasyalan ngayon ay ang barangay ng Banyakaw. Yan po ay nasa munisipalidad ng Bangued at uh, nasa probinsya po ng Abra.
Ayan, paborito ko sa Abra. Ano ba? Siyempre, yung mga ano nila, yung mga damit. Dati may nabili kami dyan, yung mga native, no, na damit. Ito po ay nasa ilalim ng Cordillera Administrative Region. At ito po ay kasalukuyang pinamumunuan ni uh, Barangay Captain Honorable Dennis Villedo. Siya na ba kaya yung, yung bago o ito po yung ano, yung outgoing? Ang uh, Barangay Banyakaw po ay may uh, one thousand four hundred sixty-five na kabuang populasyon. Report tayo ulit, kampanya sa kaligtasan sa kalsada ibinida ng L T O Calabarzon sa Lipa, Batangas. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen. Nilo.
Abante Radyo Live Report.
Mahigpit na itinataguyod ng uh, Land Transportation Office o L T O Calabarzon ang kaligtasan uh, sa kalsada matapos magpulong ang kanilang mga Chief Transport Regulation Officer sa Lipa City. Uh, pinangunahan ni Regional Director Elmer Decena ang pagpupulong. Uh, naglalayong tiyakin na bawat individual na nagmamaneho ay karapat-dapat sa pribilehiyong ito bilang tugon sa direktiba ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior para sa responsableng pagmamaneho. Dumalo ang mga division head, district chief mula sa buong rehiyon upang talakayin ang mahalagang serbisyo ng L T O kabilang ang pagpapalakas ng integridad ng mga proseso at pagpapabuti ng kalidad ng paghahatid ng serbisyo publiko. Binigyan diin din ni Decena na ang kaligtasan sa kalsada ay nagsisimula sa kanilang pananagutan at na ito ay nagsisimula sa kanilang ahensya. Ang inisyatiba ay bahagi ng mas pinalakas na pagsisikap ng pambansang pamahalaan na isulong ang kaligtasan sa kalsada at ang accountability. Sa patnubay ni na Department of Transportation Secretary Vince Dizon at L T O Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza, muling pinagtibay ng rehiyon ang kanilang dedikasyon sa pagtanggal ng mga inefficiency at pagpapalakas ng regulatory enforcement sa lahat ng antas. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Nilo Del Carmen. Samantala, dagdag na insentibo para sa mga senior citizens sa Sorsogon. Aprobado na. Ba, good news. Mabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadia. Edwin.
Abante Radyo Live Report.
Kapinga pitong ng Sorsogon sa katong uh, aton sa
Ayan, uh, ikot lang ng konti, Edwin. At uh, tatawagin ka namin mamaya ulit. Samantala, kinumpirma ng Iloilo Health Office o C H O ang kauna-unahang kaso ng monkeypox o Mpox ng probinsya at kasalukuyang may apat na under observation case. Ayon kay Assistant uh, City Health Officer Doctor Roland J. Fortuna, lahat ng natukoy na individual ay kasalukuyan naka-isolate at tumatanggap ng angkop na medical na pangangalaga at nasa maayos na kalagayan. Binigyan din naman ni Fortuna na wala pang naitatalang community transmission ang probinsya sa ngayon. Upang mapalagaan ang pagiging kumpidensyal ng mga pasyente, tumanggi ang City Health Office o C H O na magbigay ng karagdagan pang impormasyon. Hinikayat din niya ang publiko na manatiling kalmado ngunit mapagmatsyag at agad na i-report sa mga otoridad ang mga anumang pangkalusugan o anumang sintomas na kanilang mga kababayan. Dagdag na insentibo para sa mga senior citizens Sorsogon, aprobado na. Nagbabalik, umabante sa balita si Abante reporter Edwin Gadia. Edwin!
Abante Radyo Live Report.
Kabanting Alvin, aprobado na nga po itong sanggo, uh, ng Sangguniang Panlalawigan ng Sorsogon sa ikatlo at huling pagbasa ang Provincial Ordinance Number zero three dash twenty twenty-five na nagbibigay ng dagdag na insentibo sa mga residente ng lalawigan na umabot sa edad na sandaang taon pataas. Sa isang panayam ay sinabi ng may akda ng ordinansa na si First District S B Board Member Edmundo Ayo Atutubo na dahil sa bagong ordinansa, makakatanggap ng one-time na cash incentive na fifty thousand pesos ang mga centenarian, karagdagang taunang birthday gift na five thousand pesos at Christmas gift na five thousand pesos din. Nakasaad din sa na makakatanggap ng uh, limang libong pisong insentibo ang mga senior citizen pag naabot ang edad na eighty, eighty-five, ninety at ninety-five, bukod pa sa mga benepisyong binibigay sa ilalim ng Republic Act number one one nine eight two. Layon ng ordinansa na lalo pang uh, paigtingin ang suporta ng pamahalaang panlalawigan sa mga senior citizen alinsunod sa mga itinatakda ng nineteen eighty-seven Philippine Constitution hinggil sa karapatan at kapakanan ng mga matatanda. Sa kabilang dako, inaasahan na maipapatupad ang nasabing ordinansa anim na buwan matapos ang enactment nito. Ako si Edwin Gadia ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Edwin Gadia. Samantala, idineklara ng African Swine Free ang uh, Bais City sa ilalim ng Pink Zone category ng Negros Oriental Provincial Veterinary Office o P B O. Ayon kay P B O spokesperson J. Marvilos, natanggap ng Bais City ang pagkilala mula sa Bureau of Animal Industry dahil sa aktibo nitong pagbabantay kontra sa A S F. Sa oras na may deklarang A S F free ang isang L G U, maaari nang ibiyahe ang mga baboy sa labas ng kanilang border at ng probinsya kalakip ng requirement na itinakda ng Bureau of Animal Industry. Dagdag pa ni Bilos, mula sa labing pitong L G U sa Negros Oriental na tinamaan ng A S F, lima ang itinaas sa red zone mula sa pink zone na ngayon ay A S free, uh, A S F free na. Kabilang dito ang Villahermosa, Ayungon, Manjuyod at Valencia. Pinakamataas na record sa palarong pambansa sa larangan ng javelin throw na itala ng Bicolanang atleta mula sa Masbate. Mabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte. Rosas!
Abante Radyo Live Report.
Sir Alvin, nagtala ng pinakamataas na record sa palarong pambansa sa larangan ng javelin throw ang Bicolanang atleta mula Masbate na naging daan din para sungkitin ang pangatlo niyang gold medal. Pinahanga ni Ana Bianca Espenilla, grade twelve student ng Masbate Sports Academy, ang mga manonood ng itala niya ang forty-eight point four six meters sa record. Ang pangatlo niyang gold medal ay dagdag sa team ng Bicol Vulcan sa pamamagitan ng Bicol Regional Athletes o Athletic Association o B R A A. Sa ngayon, nasa rank ten ng medal tally ang Bicol Delegation kung saan limang gold, tatlong silver at labing apat na bronze medals ang hawak kaugnay ng isinasagawang palarong pambansa sa Ilocos Norte. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo, itong balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Maraming salamat, Rosas Olarte. Inimok naman ng Iloilo Provincial Health Office ang publiko na maging aktibo at paigtingin pa ang forest strategy sa gitna ng kaso ng dengue na inaasahang tataas pa pagsapit ng panahon ng tagulan. Ayon kay Doctor Rodney Labis, head ng I P H O Health Service Delivery Division, nakapagtala ang Epidemiology and Surveillance Unit ng animnapu't siyam na mga bagong kaso ng dengue sa kasagsagan ng kanilang ikadalawampung araw na pagmomonitor. Sa kabuuan ay meron ng one thousand seven hundred forty-two na kaso na may siyam na naitalang nasawi. Simula January one hanggang May twenty o seventy-seven point two percent na mas mataas kumpara sa kaparehong panahon noong nakaraang taon. Dahil dito, hinikayat niya ang publiko na makilahok sa mga regular cleanup na isinasagawa tuwing Lunes ganap na alas kwatro ng hapon sa ilalim ng Limpyo Iloilo kada Lunes nga lihok kontra lamok campaign ng pamahalaang panglalawigan. Ang forest strategy ay ang search and destroy sa mga mosquito breeding sites, secure self-protection mula sa mga kagat ng lamok, seek early uh, consultation para sa mga sintomas ng dengue, at support fogging at spraying. Presyo naman ng mga gulay sa lungsod ng Baguio, pabago-bago. Umabante sa balita si Abante reporter Alexis Asalil. Alexis.
Abante Radyo Live Report.
Dahil sa pabago-bagong klima, apektado ang supply ng mga pangunahing gulay gaya ng lettuce, pechay, bok choy at broccoli sa lungsod ng Baguio. Ang malamig na panahon sa lungsod na sinusundan agad ng mga pag-ulan ay nagdudulot ng stress sa mga pananim na nagsasanhi upang magkaroon ng problema sa pag-aani ng mga gulay na ito. Kaya pagdating sa Baguio City Public Market, bumaba ang presyo ng lettuce at bok choy kumpara noong buwan ng mga tag-init nitong Marso at Abril dahil bahagya ring bumaba ang kalidad ng mga ito sanhi ng araw-araw na pag-ulan tuwing hapon. Kung lilibot naman sa palengke, makikita ang iba't ibang presyo ng partikular na gulay gaya na lamang ng iceberg lettuce na naglalaro mula one hundred pesos hanggang one hundred twenty. Ayon sa mga nagtitinda, talagang apektado ang kinikita nila rito at pabago-bago rin ang kanilang tubo kada araw. Paalala ng mga nagtitinda, asahan ang pagtaas ng presyo ng mga gulay, pagpatak ng buwan at pagpasok ng mga bagyo. Ako si Alex Asalin ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis.
Maraming salamat, Alexis uh, Asalil. Naku, muntik pang hindi, <laughs> hindi umabot. Ayan, oh, ingat-ingat kayo sa panahon, ha. Oh, minsan kasi mainit tapos magiging malamig yung panahon, lalo na kung kayo po ay papasok ng mga opisina. Ayan, oh, yung maaraw, no, sa labas, tapos papasok kayo sa aircon na kwarto. Ayan. So Alexis, ano lang yan? Ah, ah, ano nga ba yung tawag doon? Yung ginger? Salabat. Salabat lang ang katapat niyan. Samantala sa atin namang uh, Pasyal Syudad.
Pasyal Probinsya.
Ang Pumaran o Puraran Beach ay isa sang isang natatanging destinasyon sa Barangay Puraran, Baras o Baras, Catanduanes, na kilala sa buong mundo bilang tahanan ng tinaguriang Majestic Waves. Ang uh, malalaking alon na umaabot sa higit anim na talampakan na perpekto para sa mga propesyon o mga profesional at baguhang mga surfer. Totoo yan.
Ayan. Ang baybayin ng Puraran ay may malambot na ginintuang buhangin, malinaw na tubig at makukulay na coral reefs. Sa kanlurang bahagi nito matatagpuan ang mga kahanga-hangang rock formation na likha ng alon ng Pasipiko na nagbibigay ng kakaibang tanawin para sa mga mahilig sa kalikasan at fotografiya. Ang Puraran ay kinikilala bilang surfing capital ng Catanduanes. Ang mga alon dito ay pinakamahusay mula Hulyo hanggang Oktubre kung kailan umaabot ang mga ito sa kanilang pinakamataas na anyo. Ayan, panahon ng tag-ulan yan ah. Ang lugar ay uh, may mga lokal na surfing instructors na handang magturo sa mga nais matuto na mag-surf. Bukod sa surfing, maaaring mag-enjoy sa iba-ibang aktibidad tulad ng paglangoy at snorkeling, camping at overnight stay sa tabing dagat, pag-akyat sa mga bato para sa panoramic na tanawin, picnic at pagpapahinga sa ilalim ng araw. Yan. Para sa akomodasyon at serbisyo, may ilang mga resort sa paligid ng Puraran Beach tulad ng Majestic Puraran Beach Resort at Puraran Surf Beach Resort na nag-aalok ng abot-kayang akomodasyon at masasarap na pagkain. Bagamat simple ang mga pasilidad, ang mainit na pagtanggap ng mga lokal ay bumabawi naman sa kakulangan ng modernong amenities. Ayan, pinakamainam na panahon para bumisita. Ang pinakamagandang panahon upang bisitahin ang Puraran Beach ay mula Marso hanggang Agosto kung kailan tuyo ang klima at kalmado ang dagat para sa mga surfer. Ang Hulyo hanggang Oktubre ay ang peak season ng mga alon. Ang Puraran Beach ay isang uh, perpektong destinasyon para sa mga naghahanap ng pakikipagsapalaran sa alon o simpleng nais magpahinga sa isang tahimik at natural na kapaligiran. Ito ay isang patunay ng kagandahan ng kalikasan ng Pilipinas na dapat nating tuklasin lahat. Mga pampublikong driver sa terminal sa Calapan City sinailalim sa testing sa illegal na gamot ng P D E A, L T O at D O H. Umabante sa balita si Abante reporter Romy Luzares. Romy!
Abante Radyo Live Report.
Kabanteng Alvin, segue lang tayo sandali ano, dahil uh, may dadaanan tayong aksidente dito sa bahagi ng El Nido Highway kung saan isang uh, truck yung uh, nawala ng preno at uh, tumama sa bumangga sa nakaparadang uh, loader na naging dahilan para maipit itong tatlong uh, katao, yung driver at dalawang pahinante.
Mm. Sige. Mm-hmm.
So yan yung kalagayan so far at uh, uh, andito na rin lahat ng dapat na tumulong para alisin yung tatlong Uh, sakay ng truck na naipit sa pahinante. Samantala, isinasa, isinailalim naman sa sorpresang uh, uh, random testing sa illegal na gamot ang mga pampublikong tsuper sa terminal ng Calapan City Public Market uh, kahapon, May twenty-seven. Isinagawa ito ng P D E A Mimaropa, katuwang ang L T O at D O H sa one hundred twenty-seven na mga P U V driver sa nasabing terminal. Layunin ng P D E A sa random testing na patuloy na labanan ang pinagbabawal na gamot at tiyakin na walang adik sa mga tsuper. Bukas umano ang P D E A na tulungan ang mga uh, nagpositibong driver na sumailalim sa rehabilitation. Ang random testing ay paraan din ng P D E A para mapigilan ang pagkalat ng mga adik na tsuper at upang mapigilan din ang mga aksidente sa kalsada dahil sa illegal na gamot. Inihikayat din ng P D E A at L T O Mimaropa ang lahat ng driver sa rehiyon na maging mapagmatyag. Isuplong ang mga makikita na kapwa driver na gumagamit ng illegal na gamot para matulungan ang mga ito na makaahon sa hirap na dala ng droga. Aabangan naman ang resulta kung ilan sa one hundred twenty-seven na tsupera ang magpapositive sa isinagawang random testing. Ako si Romy Luzares ng Abante Radyo. Itong balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Maraming salamat, Romy Luzares. At sa pamamagitan po ng uh, report na yan ni Romy, magpapaalam na po kami dito sa Lusob Probinsya. Muli sa pangalan po ni Kabady Oberas, ito po ang inyong lingkod, Alvin Barcelona. Hanggang bukas po. Ingat po tayong lahat. Oras natin, ganap na pong dalawang minuto makalipas ng alauna ng hapon.
Abante, nangunguna sa pinagkakatiwalaan. Maraming salamat. Patuloy kaming maghahatid ng mga totoong balita at serbisyo. Abante ang best. Una sa balita, entertainment, sports to.